Narito na ang mga tampok na balita ngayong Huwebes dito sa Philippine News Agency. Kinumpirma ng Department of the Interior and Local Government na naaresto sa Indonesia ang dalawa sa mga kasamahan ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa isang press briefing ngayong araw, sinabi ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na base ito sa ulat ng pambansang pulisya kung saan naaresto sa naturang bansa si Sheila Guo, isa sa mga kapatid ng dating alkalde, at ang incorporator ng Pogo na Lucky South 99 na si Cassandra Ong. Matatanda ang sinalakay ng mga otoridad ang naturang Pogo Hub sa Pampanga noong isang buwan dahil sa mga iligal na aktibidad. Ayon kay Abalos, patunay ito na seryoso ang ating kapulisan sa paghabol sa mga ito. Sa impormasyon mula kay Senator Raffy Tulfo, nahuli sina Sheila Guo at Ong ng Indonesian Immigration sa Mega Mall Batam Center nitong Martes. Samantala, patuloy namang nakikipag-ugnayan ng Philippine National Police sa foreign counterparts nito upang mamonitor at matunton si Alice Guo at iba pang mga kasama nito. Hiniling naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa prosecution panel na humahawak sa kasong human trafficking ni Alice Guo na ibasura ang apela nito na muling buksan ang investigasyon para marinig ang kanyang panig. Ayon sa PAOCC, taktika lamang ito para patagalin ang kaso at wala rin itong intensyong humarap sa korte sa ginawang pagpuslit palabas ng bansa. May standing arrest order si Guo, mga kapatid niyang sina Wesley at Sheila at mga magulang nito dahil sa hindi pagdalo sa Senate hearing hinggil sa operasyon ng Zunyuan Technology, isang pogo hub sa Bamban na sinalakay ng mga otoridad noong Marso. May mga tanong din sa kanyang nasyonalidad matapos matuklasang nagmatch ang kanyang fingerprint sa isang Chinese national na si Guo Huaping. Iniulat kamakailan ng Bureau of Immigration na nakalabas na ng bansa si Guo patungong Malaysia noong July 19, nagtungo sa Singapore noong July 21 at sa Indonesia noong August 18. Nitong Martes, iniutos ng Malacanang sa Department of Foreign Affairs at Department of Justice na kanselahin ang Philippine passport ni Guo, mga kapatid na to at ni Ong. Samantala, tiniyak ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na handa ang kanilang ahensya na tumulong sa mga nangangailangan kahit walang referral letter mula sa mga opisyal ng pamahalaan. Ito ang pahayag ni Gatchalian matapos mabanggit ni Vice President Sara Duterte sa budget hearing sa Senado na may mga pagkakataon na tumatanggi ang DSWD sa pagbibigay ng tulong sa mga individual na inendorso ng kanilang tanggapan. Ayon kay Gatchalian, nasa polisiya ng ahensya ang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan, may referral man o wala, at handa silang imbestigahan ang kanilang mga departamento kung sakaling may alegasyon ng pamumulitika sa pagbibigay ng tulong. Samantala, karamihan sa mga miyembro ng House Committee on Appropriation ang nagpahayag ng suporta kay Gatchalian dahil sa mabilis na pagtugon sa kanilang mga katanungan.
Nanawagan ng isang mambabatas na magdagdag ng mga checkpoint sa mga pangunahing kalsada at pantalan para mapigilan ang pagkalat ng ASF o African Swine Fever. Ayon kay Agri Party List Representative Wilbert Lee, kailangan dagdagan ng Department of Agriculture ang mga biosecurity at surveillance checkpoint. Bunsod anya ito ng balitang kumakalat sa Luzon ang mga may sakit na baboy mula sa mga probinsyang may kaso ng ASF. Sinabi niyang mahalagang higpitan ang pagbabantay para hindi kumalat ang ASF na nagdudulot ng sobrang pagkalugi ng mga magbababoy. Una nang naharang ng Bureau of Animal Industry sa Quezon City ang dalawang truck mula Quezon Province na may kargang mga may sakit na baboy. Napag-alamang dadalhin ang mga naturang baboy sa Pangasinan. Ayon sa BAI, 11 rehiyon, 22 probinsya at 64 na munisipalidad ang epektado ng ASF. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ni DA Assistant Secretary for Swine and Poultry Constante Palabrica na naghigpit na ng biosecurity sa 12 lugar sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon para mapigilan ang pagkalat ng sakit. May 6 ng meat inspection checkpoint sa Kamaynilaan para siguruhing malinis at ligtas kainin ng mga baboy na dadalhin sa mga katayan at pamilihan. Pinag-aaralan ng Social Security System o SSS na babaan ang ipapataw na kontribusyon sa mga benepisyaryo ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Makikipagtulungan ng SSS sa Department of Social Welfare and Development para mabigyan ng benepisyo ang mga nakikinabang sa 4Ps at iba pang vulnerable sector ng lipunan. Inaasahang mabibigyan ng low-cost insurance at iba pang benepisyo ang mga nasa 4.4 million na benepisyaryo ng programa. Ayon kay SSS President at Chief Executive Officer Rolando Macasaet, bubuo ang ahensya ng contribution table kung saan mapapababa ang bayarin ng mga 4Ps beneficiary mula sa kasalukuyang minimum monthly contribution na 570 pesos. Kaugnay nito, makikipag-usap sila sa mga pribadong kumpanya na maaaring maging sponsor ng monthly premium ng mga mapipiling SSS member. Pero paalala ni Macasaet, maaaring bumaba ang makukuha nilang benepisyo kung mababa rin ang kanilang buwanang hulog. Bukod dito, naghahanap ang SSS ng paraan para matulungan ang mga 4Ps beneficiary na mabayaran ng 120 buwanang hulog na kailangan para makakuha ng lifetime pension sa kanilang pagreretiro. Sa ibang balita, walang namataang volcanic smog o VOG sa paligid ng Bulkang Taal sa nakalipas na 24 oras. Sa ulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, bahagyang humupa ang pagbuga ng Taal ng sulfur dioxide. Umabot sa 1,186 tons ang ibinugang sulfur dioxide ng bulkan mula sa 5,128 tons noong nakaraang araw. Patuloy naman ang pagbulwak ng mainit na volcanic liquid mula sa main crater lake. Naobserbahan din ang plume emission na may taas na Meters na nahipan sa direksyong pahilagang kanluran. Nananatili sa Alert Level 1 ang Bulkang Taal. Binalot ng VOG ang Taal simula noong Linggo hanggang Martes na nagresulta sa suspensyon ng klase sa ilang bahagi ng Calabarzon, partikular ang Batangas, gayon din sa Metro Manila. Pero ayon sa PHIVOLCS, epekto ng polusyon ng inakalang VOG na umabot sa Kamaynilaan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.